Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasunod ng patuloy na giyera sa pagitan ng Israel at Palestinian Islamist Group na Hamas, nagpahayag ng suporta ang ilang world leaders sa panig ng Israel. Sa isang video na inilabas ng White House, sinabi ni U S President Joe Biden na nakikiisa ito sa State of Israel kasabay ng pangakong tulong sa mga apektadong mamamayan at sa Defense Force ng kanilang bansa. Una nang nanawagan si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa mga leader ng bansa na magpakita ng solidarity and unity at kondenahin ang terrorist attack ng grupong Hamas. Sa ngayon, higit tatlong daan na ang namatay at aabot sa dalawang libo ang sugatan sa Gaza Strip at Israel matapos maglunsad ng rocket attack ang militanteng Hamas. Higit tatlong daan din ang nasawi at tinatayang nasa two thousand na ang sugatan sa Gaza ayon sa Palestinian Health Ministry. Patuloy ang pagmamonitor ng gobyerno ng Pilipinas sa sitwasyon ng mga Pilipino sa Israel kasunod ng state of war alert sa nasabing bansa. Patay ang mahigit dalawang libong katao at sugatan naman ang tinatayang nasa nine thousand sa magkakasunod na magnitudes five point five, five point nine at six point two na lindol na tumama sa hilagang kanlurang bahagi ng Afghanistan alas onse ng umaga araw ng Sabado. Ang bilang na ito ay pinangangambahang tataas pa dahil sa malaking pinsalang dinulot ng lindol sa lalawigan ng Northwestern Herat at malalakas na aftershock sa Badghis at Farah. Tatlong lugar sa probinsya ng Herat ang napulbos. Ayon sa U S Geological Survey, ang epicenter ng lindol ay forty kilometers sa hilagang kanluran ng lungsod ng Herat. Nagpapatuloy naman ang search, rescue and relief operations ng World Health Organization o W H O at United Nations sa mga naapektuhan. Kuha sa C C T V ang pagtumba ng isang lalaking kandidato sa pagka-S K chairman sa Davao City habang naglalaro ito ng basketball. Hindi na natapos ng twenty-three anyos na si Philip Saladio Junior ang liga makaraang bumagsak pagkapasa nito ng bola. Agad namang tumawag ng timeout ang referee, saka sinaklolohan ng mga kalaro at manonood. Ngunit binawian din ng buhay ang biktima sa ospital kalaunan dahil sa cardiac arrest. Si Saladio ay residente ng Barangay Tawan-Tawan at kandidato bilang Sangguniang Kabataan Chairman. Nakiisa ang ilang personalidad na may dugong Pinoy sa pagdaraos ng Filipino-American Heritage Month sa Amerika ngayong buwan ng Oktubre. Kabilang narito ang internet superstar na si Bretman Rock, kung saan ipinagmalaki nito ang sariling gawang ice cream flavor na tinawag niyang The Fruity Salad sa isang creamery shop.
Kombinasyon ng nasabing collaborative flavor ng Philippine mango, white peach, coconut, pineapple, jackfruit, cherries at pandan jellies. Ayon kay Bretman, ang malilikom na pera mula rito ay ilalaan sa Golden Gays Manila, isang L G B T Q I A plus community para sa mga may edad na. Samantala, dumalo naman sa premiere night ng A Very Good Girl sa U S ang Filipino-American Hollywood actress na si Sam Morelos upang magbigay ng kanyang suporta sa pelikulang Pilipino. Ibinahagi rin ng aktres na malaki ang kanyang paghanga kay Kathryn Bernardo at Tambalang Kathniel. Mula sa Instagram post nito, inihayag niya ang buong pasasalamat sa paglalahad ng istoryang Pilipino sa tulong ng pelikula. Para sa Kidlat News Update, Renz Zalinon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.